Mga ka-Republic, dalawang Abarrientos na ang makikita sa bench ng Ginebra sa pagbubukas ng 50th season ng PBA. Kasunod ito ng pagbabagong mukha rin ng Magnolia Hotshots na igigiya na ng bagong coach nitong si LA. Tenorio. Bagamat maraming pabor, may mga umalma rin sa appointment ni LA as new head coach of Chicken Timplados. At di umano, isa sa mga maagang umangal sa desisyong ito ng team management ay itong si Rafi Reavis. Iyon ba ang dahilan kung bakit pinatalsik na rin siya sa lineup ng Magnolia? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, last week pa ito napabalita pero dahil nga naging busy tayo sa paggawa ng content about Gilas campaign sa Asia Cup, ngayon lang natin ito matatakel. Opisyal nang nagsimula ang pagtatrabaho ni LA. Tenorio bilang bagong coach ng Magnolia Hotshots. Sinimula na ng former Ginebra team captain ang team practice ng Chicken Timplados at nakatitiyak tayo mag introduce siya ng bagong sistema sa pagbubukas ng 50th season ng PBA. At kung di tayo nagkakamali, sa October 5 yan. Nang mapag-champion ni LA. Tenorio ang Gilas Youth sa Sheba Under 16, inamin niya ginawa niya ang maraming plays at sistema ng Ginebra coach. Meaning triangle offense, pero nilagyan daw naman niya ng variation. Maraming nagtatanong ngayon, makakapanood ba tayo ng dalawang PBA team na gumagamit ng triangle offense, lalo na sa laging inaabangang Manila Clasico? Sa pagtatalaga kay LA. Tenorio bilang bagong shot caller ng Hotshots, inaasahan na magreresulta ito ng pagbabago sa kapalaran ng kupunan na nabigong makakuha ng kampyonato sa loob ng 7 taon. Natapos ang 9 na taon ni Chito Victolero bilang coach ng Pure Foods franchise. At di umano nabuo ang desisyong ito na palitan si Coach Chito nang muli na namang mabigo ang kupunan na makasalta sa finals sa kabila ng hawak nilang twice to beat advantage laban sa Talk and Text. At iyon nga ang nagbigay daan para hugutin ng SMC Group mula sa Ginebra si LA. Tenorio upang ipalit kay Chito Victolero. Bagamat maraming pabor, di maitatangging marami rin ang di sang-ayon. At di umano, may disclaimer po tayo, di umano'y si Rafi Reavis ang unang-unang umangal ng marinig ang usap-usapang si LA nga raw ang ipapalit kay Coach Chito. Sabi raw ng 48 years old na PBA veteran, baka siya pa ang turuan ko.
At nang maging opisyal na nga ang pag-upo ni LA bilang coach ng Hotshots, tila ginising ng team management si Rafi Reavis. Hindi na siya binigyan ng bagong kontrata. Nirelease na siya ng kupunan. Ang sabi ng malilikot ang isip, sinampulan daw ni Al Francis Chua, is MC Sports Director, sinampulan daw si Rafi Reavis na para bang sinasabi, irespeto mo ang desisyon ng team management. Kung sa bagay, 48 years old na rin naman si Reavis, dating teammates ni Chito Victolero sa San Juan Knights sa NBA. Magkasama silang nanalo ng championship noong 2000 season. Kahit binitiwan na ng Magnolia, hindi pa siya retired. Naghihintay daw ang Phil-Am PBA veteran of 17 years kung may kukuha pa ng kanyang serbisyo. Ang huling naaalala ng mga PBA fans kay Reavis ay ang foul niya kay Kelly Williams ng Talk and Text sa Game 6 ng Philippine Cup Semifinals. Last 2 seconds at na-foul niya si Williams na naging daan upang mahatak ng TNT sa Game 7 ang series. At gaya nga ng alam nating lahat, nadali sila ng TNT at nakadiretso ang mga ito sa finals. Intro Boys, ito ang tag na sisikaping tanggalin ni LA. Tenorio sa bago niyang team. Pero hindi nagmamadali si Al Francis Chua. Bigyan daw natin ng time si LA, bago pa lang daw ito at hindi raw naman instant ang pagbabagong dadalhin nito sa Hotshots. Kasamang dinala ni LA sa Magnolia ang longtime assistant coach sa Ginebra na si Kirk Collier. At hinugot naman ng Ginebra si Johnny Abarrientos upang maging isa sa mga assistant coach ni Tim Cone sa Barangay Ginebra. Makakasama ni Flying A sa Ginebra bilang mga assistant coach sina Olsen Racela at Richard Del Rosario. Kaya sa pagbubukas ng PBA 50th season, dalawang Abarrientos na ang makikita sa bench ng barangay. Excited rin si Coach Tim Cone na muling makatrabaho si Flying A na matagal niyang naging player sa Alaska Aces. Magkasama silang nanalo ng Grand Slam. Sa development na ito, matututukan din ni Johnny A ang pamangkin niyang si RJ Abarrientos. Noon ay sinabi ni Flying A, hindi niya gusto ang mga guard na walang depensa. At sa kabila ng offensive capability ni RJ Abarrientos, nakikita ng lahat sa depensa siya nagkukulang. At sana'y ma-address nga ito ng bagong Ginebra assistant coach. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Dorothy Agulan. Hindi raw matanggap yung mga nag-apply na coach. <laughs> Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, shout out Cecilio Tenorio. Salamat sa suporta, kabayan. Sa iyo rin, Lilia M. Thank you raw sa Gilas. Napasaya sila. Sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Shout out sa iyo. At sa iyo rin, shout out Edwin Felizardo. Kahit daw sinong player, full support daw tayo, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Jigs Carido. Yes, shout out sa iyo. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Sahara Higia. Dapat daw, kaso nga na-merge eh. Pinagsama. Sa iyo rin, shout out Enrico de Guzman mula naman dyan sa Belgium. Kababayan ko ito sa Bauan. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Rudy Hangad. Hindi raw makasabay si Fajardo. Sa iyo rin, shout out Benjamin Hapayan. Alisin na raw yung nagkakaedad. Correct ka dyan. Sa iyo rin, shout out Darnell Domingo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Sa Republic. Halo, Halo Sports Republic. PBA for all, tunay na sulit.